Ganda nga po na at yan, patungo tayo sa Bautista, sa Barangay Bautista para po magmisyon. Ah, kasama ko po yung ating manggagawa na si Ka, ano, ayan, at uh, ayan, sa ano po, shout out kay Camel. At uh, nagtatanong siya kung paano daw natin nagagawa yung bagay na to, yung mga pagtupad natin sa kabila ng hirap ng pagdadala ng buhay. Ah, Camel, simple lang po. Lagi lang po tayo magtiwala sa Diyos. At siyempre, kalakip ng pagtitiwala sa Diyos, kung talaga nagtitiwala tayo, tatanggap tayo ng tungkulin. Yan, sa mga kapatid na ano, dahil kailangan po tayo ng Iglesia ni Cristo. Sa loob ng Iglesia ni Cristo, kailangan po ng maraming mga ngalaga. Kaya kung bakit niyo po natatanong, maraming salamat po at dahil napansin niyo yung mga video natin. Pero isa lang po talaga ang masasabi ko, yung pagtitiwala sa Ama ang kailangan. At kung meron tayong problema, lagi natin isumbong, lagi tayo magpanata. Pero sasagutin tayo ng Diyos. Kung ibibigay naman ng, natin yung sarili natin sa ating Panginoon Diyos, gaya po ng mga pagtupad ng tungkulin, dahil bilang hinirang ng Diyos, may pananagutan tayo sa loob ng Iglesia ni Cristo. Lalo na po kung handog tayo, kailangan lalo tayong magkumapit dahil ayaw ng Diyos na dumating ang paghukom, tayo pang maiwan. Kaya yun po isang sikreto. Kaya maraming maraming salamat po sa pagtatanong ninyo kung paano po namin nagagawa. At kapareho nyo lang rin po ako. Marami rin pong pagsubok o suliranin o nagiging hadlang sa mga pagtupad natin. Pero nakakatakot talaga yon. Kaya lang, pag tumutupad ako, nawawala yung takot ko. At sa mga pagsamba, doon binibigay ng Diyos yung tapang na kailangan nating iharap sa mga pagsubok na nararanasan natin. Kaya shoutout sa iyo, Camel. Bye-bye. Thank you sa iyong pag-comment.